Hello! Welcome to my channel, Janet Aguilar Propugo. Ayan, naga, magaluto na po ako ngunyan. Ayan, Bicol po kita ha. Magaluto po ako. Kan lulutuon ko nga na ay masbus diyay. Hindi angal sa Middle East. Ayan. Binuksan ko na yung ating kalan. At lalagyan na natin siya ng mantika. Ayan, lagay-lagay tayo ng mantika. Ayan. Tapos, habang pinapainit natin, nandyan na yung sibuyas. Ayan na. Nandyan na yung sibuyas at saka bawang. Ayan na naman natin yung ingredients nila. Ayan. Ito, para sa aking ulam na repolyo. Igigisa ko siya sa repolyo dito at saka sa patatas. Lalagay tayo ng ingredients ang ating lulutuin. Ayan. Ingredients nila po ito. Dito. Ayan. Karga mo. Okay. Sabi ng alaga ko, tubig daw. Ito na yung turmeric. Turmeric. Ay, sandali lang pala. Ayan, ilalagay na natin yung manok. Ito na. Buhay. <laughs> Buhay ang manok. Igigisa-gisa natin. Igigisa-gisa ko siya sa luluto ko. Ayan. Igigisa-gisa natin siya. Ayan. Tapos, ayan pa siya. Tapos, habang pinag, ano natin siya, mag, ano po kita ning mga ingredients. Ayan. Dipisil kaya uda camera, cellphone ang gamit. Kaya, ayan na. Tsaka, ito na yung pamintang durog. Pamintang durog po to. Tapos, ito na yung lemon powder. Tapos, uh, luya. Luya. Siyempre, hindi mawawala ang Maggi cubes or Knorr cubes. Ayan. Ayan.
Tapos, nilagyan natin siya ng kabsa. Ayan. Kabsa masala. Dagdagan ko yung darsin. Tsaka ito. Dinagdagan ko kasi kaunti lang. Mm-hmm. At kaunting asin. Pero lagyan ko na yung asin para malasa. Ayan na. Okay na siya. Tapos, ang gagawin na ay yan. Aaluin na, aaluin na natin. Ayan. Pagkahalo natin, antayin lang muna natin siyang mag brown brown. At ilalagay natin yung kamatis. Ayan. Para manamnam. Ang sarap pag malinagyan ng kamatis ang lulutuin ko. Ayan. Kaya habang nagluluto, sumayaw, sumayaw tayo. Oh, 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 oh. Diba? Para, ayan, no? Pag hindi, pag lagi nakasimangot, yan ang wrinkles. Dapat smile kahit na maraming gagawin. Diba, mga guys? Friends! Ayan. Ito na, ilalagay natin yung kamatis dito. Hinaharap ko to.
Oh! Lalagyan natin siya ng, saka ko ilalagay yung mga ingredients kapag yung kamatis ay luto na. Oh! Okay, wait. Ayan. Ayan, luto na yung kamatis. Ilalagdag natin yung patatas. Ayan. Siya. Tapos, mga ingredients na pinag-prepare ko. Tapos, lagyan na natin ito. Ayan. Kasi po, ang manok, madali lang maluto siya. Nadagdagan ko siya guys ng paminta kasi hindi malasa yung paminta. Hindi ko pa siya nalalasahan pero gusto ko maamoy ko yung paminta habang ko siyang inaano. Uh, kin-, inaano yung binabaliktad ng binabaliktad yung ano, yung manok. Ayan na. Okay na siya. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Linagyan ko na siyang tubig, guys. Pakukuluan ko po siya. Pag malapit ng luto na yung manok, saka ko na po ilalagay yung bigas. Ah, magkasama po sila yung manok at saka bigas. Yun po ang tawag dito, mashbus diyay. Ayan. Buah! Ayan, magluluto din ako ng aking uulamin. Ang sakuyang pagasira ngunyan. Kaho.
Diyan ako, diyan ako maggigisa sa kaldero kasi may takip siya. At kailangan takpan natin kasi yung atay mangangamoy, maamoy sa taas. Ayan. Pero naka-open lahat naman ng mga pintuan. Ayan. Kasi ayaw ko kasi ng, gusto ko may gulay, kaya may repolyo yung binili yung amo ko, may carrots, may patatas. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin, kung anong gusto mong ulam. Kaya naisipan ko, gusto ko may gulay kasi may kanin puti ako. Sa kanila ito, ano yan eh, kulay, kulay yellow. Nagye-yellow siya. Sa akin, ito, igigisa ko na muna yung manok at saka atay. Ito na, konti lang. Yung atay ko na muna ang ginisa kasi luto na, luto, eh, luto na yung manok. Yung atay hindi pa. Kaya igisa-gisa pag may time. Yan. Yan. Kasi yung manok na linuluto ko ngayon, ah, yung laman loob nila na manok ay hindi kinukuha, ah, sinasama nila. Kaya nakakakuha ako ng mga atay. Hindi ko na iniipon yung atay kasi nung nakaraan inipon ko ang daming atay na ginawa ko lang, na pinrito ko lang yung atay. Yun lang ang gusto kong prito lang. Kaya yung ito naman ngayon may atay ako at saka manok, igigisa ko siya sa repolyo, carrots, patatas at Baguio sili. Ilagay ko na yung manok.
Ayan. Tapos, antayin ko lang malu antayin ko lang maluto yung atay. Ilalagay ko na yung carrots, patatas. Tapos, mga pagluto na yung patatas at carrots, ilalagay ko naman yung Baguio sili at saka repolyo. Yan. Makakaroon naman ako ng ulam, gisang Pilipinas. Ayan. Ayan, ilalagay na natin ito. Ilalagay ko na yung carrots at saka patatas. Ayan. Ayan. Tinakpan ko na siya. At ito naman ay titignan natin. Yung manok na ginisa ko kanina. Ngayon, habang tinatakpan ko yung aking linuluto ay gagawa ako, ay gagayat ako ng repolyo at Baguio sili. Hello! Ilalagay ko na ito ulit. Repolyo. Repolyo. Yan na. Akala ko yung repolyo marami. Yung nung ilinagay ko na, ayan na. Ayan na. Ang aking repolyo ulam. Ayan. Ito yung repolyo. Ay! My gosh! Ang aking, ayan. Okay na siya, guys. Okay na siya. Ayan. Ayan. Ito na ang aking ulam.
Ito na. Yan, ilalagay na natin to. Ito yung kanin. Yan. Yan na siya. Yan. Tatakpan natin ng kaunting oras, tapos papatayin natin kasi wala pa yung mga... Ito na po ang aking luto ngayon. Ayan, yan ang kinalabasan ng linuto ko ngayon. Ayan, ayan, ito ang tawag nila masbus diyay. Ayan, pinatay ko na at luto na ang aking linuto for today. Ayan, sana magustuhan nyo ang simple kong luto ngayon. At ang aking ulam, masaya si Inday kasi makakaulam si Inday ng ginisang repolyo na may atay at manok. Bye-bye mga langga! At sana magustuhan nyo ang aking, ang aking upload today. Ayan. At bago po, bago po ako magwakas na magpapaalam, ay gusto ko po munang magpasalamat sa Panginoon. At lagi na tayong ginagabayan, lalo na po ako. Lagi niya po akong ginagabayan sa lahat ng oras, sa lahat ng aking minsan nakadadama din ng kalungkutan dahil naalala ang kanyang tatay kasi po mahirap mawala ng magulang, lalo na lahat ng iyong mga magulang ay wala na sa iyong tabi. Kahit na ganito tayong edad, pero nangangailangan pa rin tayo ng kalinga ng ating mga mahal na magulang. Kaya sana po ay magustuhan niyo ang aking upload for today at follow pa more sa aking YouTube channel. At sana po suportahan niyo po ako. Yan, bye-bye! God bless po at mabuhay po tayong lahat!